Boss, saan papuntang Quiapo dito? Hindi nyo kabisado? Magkano ganito nyo kuya? 10? Teka. Matagal na kayo dito nagtitinda? Matagal na kayo? Matagal na kayo nagtitinda dito? Ito kuya, biyaya merienda mo. Juice sa tinapay ha? Oo, sige kuya. Lagi kayo dito? Oo. Sipag mo kuya. Okay, bye-bye. Sipag ni kuya, nagtitinda ng face mask. Okay. So, yon, sana ingat palagi si kuya. Yun. Alright, so hanap ulit tayo. Let's go. Boss, bossing, saan yung ano dito, pa Quiapo? Saan papunta ng Quiapo dito?
Quiapo?
Oo. Oh, naligaw na nga ako eh. Naligaw na ako. Ikot na lang ako. Ikot na lang ako doon.
Ikot ka lang dito, dito, dito pala pwede rito.
Ah, kuya, merienda niyong dalawa. <laughs> Sige kuya, ito. Ah. Sige. Sige, sige. Salamat kuya. Ayan. Mukhang ano, may inaayos. Ah, sige. Sige po. <laughs> Ayan. Hindi, nagtatrabaho kasi sila eh. Kaya binigyan na natin mapamerienda. Ayan, pagod din kasi sila kuya. Alright. Kuya. Kumain na kayo? Ah, kuya. Sakto. Tinapay. Tapos, dalawang juice. Ito kuya. Kuya. Tagal na kayo dito? Ingat kayo ha. Ingat kayo. Ah, nakakaawa sila. Yun, so maraming salamat po. Pasalamat tayo lagi sa mga blessings na meron tayo, kung anong meron tayo, kasi may mga tao talaga na ganun yung buhay. Yan, kaya makatulong man lang tayo kahit merienda, makakain sila for that moment. Okay, so biyahe muna tayo pa uwi mga kapopoy. Okay, so nabigay na natin yung nag-share tayo ng blessings. Maraming salamat po sa inyo. At pag-iingat po kayo sa mga nabigyan natin. Yun. So ride safe po sa lahat kapopoy. Popoy's Motovlog TV, let's go!